Na- nandito po ako ngayon sa Municipal Trial Court ng Mariveles, Bataan. At ah, naghintay po kami ng hearing para doon po sa gawa-gawang kaso ko. Ah, nagkaroon po ako ng kaso dahil yung mismong ah, ah, barangay captain Leonida Valderrama ay hindi po umaksyon sa reklamo ko. So nabaliktad po ako. Kaya ang naghihintay po kami, pang ilang beses na po namin ito na nagpunta rito sa korte na hindi nakakapag nakakapag-testify ang aking witness. So, eh, nanggagaling pa naman po sa Bulacan. So, ayan po, ah, ah, hirap na hirap po kami dahil hindi nga po agad na, na ah, may sakit pa naman yung aking witness at ah, napakalayong lugar pa ang kanyang pinanggagalingan. Noong nakaraan po ay ah, na, nakatulog na po sila sa terminal ng Victory ah, sa San Fernando, Pampanga. Kaya awang-awa po ako doon sa aking witness. So, may gusto kong interviewin na judge ah, tungkol sa lahat ng kanyang gawain. So, ah, malalaman niyo po sa susunod kung sino po yung judge na interview ko, lahat ng kanyang ginagawa sa loob ng korte. Yan lamang po. Bye!